Pag-usapan naman natin ang tungkol sa monthly paid employees na may mga deductions. Topic na to na kabase doon sa mga naging comments sa channel natin na yung mga monthly paid daw sila, pero bakit kung hindi sila nakakapasok may deduction, ano? Bakit kapag holiday binabawasan? Yung iba, gaya nitong isang driver na 24 hours na nagdo-duty daw siya minsan, or most of the time, para sinasabi niya. Pero yung 4 hours daw binabawas din sa kanyang oras. So, ang monthly paid employees, iba yan sa daily paid. Although ang daily paid, syempre, pwedeng ang kanilang payroll nire-release every 15th and 30th of the month. Kasi nasa batas naman yan na pwedeng twice a month but not less frequent than once a month. Yun naman ang nasa batas natin. <clears throat> Ngayon, ang mga monthly paid naman, basically, ano yan, they are considered parang working 365 days in a year, no? Considered paid. Iba-ibang variations din yung mga monthly paid. Meron yan na binabayaran sila ng every 15th, no, of the month, or every 30th of the month, no, or once a month lang, every 30th of the month. So it doesn't matter kung ano ang payment method nila, but the understanding between the parties nung siya ay na-hire ay monthly paid employee siya. Yan ang di-discuss natin. In the meantime, shout out muna natin ang ating mga supporters, yung mga followers natin sa YouTube channel natin, saka sa ating Facebook page na Atty. Elvin. Ayan natin ito. Kapag sinabi mong monthly paid employees kasi, ang sabi ng DOLE handbook dyan, ang recommended factor or divisor niyan is 365 days. So, ang ibig lang sabihin, considered working yan for 365 days, no? And kung ano yung pay niya, pag dinivide mo to 3 by 365, it should not be below the minimum. So kung titingnan natin ngayon, yung 645 na minimum wage, for example, sa NCR, i-multiply by 365, that's something like 19,000 plus, no? So kung monthly paid employee, hindi siya dapat below 19,000 per month. Parang ganyan. So, ngayon, ang tanong lang, paano yung mga issue na may mga deduction daw? So, una pala, kailan mo malalaman kung ang isang empleyado ay monthly paid employee? Malalaman yan at the point of engagement or point of hiring na sinasabi sa kanya na talagang monthly paid siya, no? Malinaw yan, no? Halimbawa, si A, i-hire natin, no? Sasabihin ko sa kanya, o A, monthly paid employee ka, so you will be paid 20,000 pesos per month to be paid 15/30 o ganun halimbawa. So ngayon, ang 20,000 niya considered na bayad yung kanyang Sabado, yung kanyang Linggo, at saka yung 12 regular holidays, yung 100% nun. No? So ang ibig lang sabihin na parang wala siyang absent for the whole year kasi 365 days paid siya eh. Parang ganyan. Ang regular holidays natin ngayon ay 12. So, nagkakaroon ng issue yung mga monthly paid kapag ka halimbawang nagkaroon ng regular holiday, halimbawa ito parating na Bonifacio Day, November 30, hindi siya pumasok. Ang ginagawa daw ng HR, binabawasan sila ng one day kasi hindi naman daw siya pumasok. No? Kasi parang ang ibig sabihin ng HR, considered bayad ka nung holiday kasi 365 days. Bakit hindi mo pinasukan during the holiday? Tuloy, aalisin ko na lang yung bayad sa'yo. Parang gano'n ang argument, no? Pero kung titingnan mo, May mali dyan kasi usapan ninyo paid siya monthly. Considered lahat ng araw kahit na regular holidays yan. In the first place, ang regular holiday naman, kahit hindi mo pasukan yan, paid ka talaga dyan ng 100%, no? Kapag pinasukan mo yan, babayaran ka ng additional 100% o magiging 200% yung pay mo for that day. Nagiging premium. No? Nagiging premium yung araw na yan. Now, another instance na nagkakaroon daw ng deduction ay yung mga tipong <clears throat> umabsent na hindi authorized. Well, I understand that kasi kapag unauthorized absence yan, eh, talagang without pay yan. Pwedeng hindi ibangga sa leave credits yan kung talagang stricto yung company, no? Pero kung mabait si company, ibabangga nila sa leave credits. So, ibabawas na lang sa leave, walang bawas ang pay. May mga pagkakataon naman na ang empleyado ay <clears throat> meron namang leave credits. Tapos, kahit na may leave credits, kapag umabsent, binabawasan pa rin ng sahod, no? Mali naman yon kasi kung meron siyang leave credits, tapos umabsent siya, authorized naman, ay dapat charge against leave yon, no? Kung approve naman yung kanyang leave, hindi mo ibabawas sa kanyang sahod. Now let's go to the specific question na ito daw siya, monthly pay daw siya, 24 hours siya nagda-drive, yung 4 na oras daw ibinabawas sa kanya. So paano nangyari yun? Although hindi niya in-specify yung rason, ang 4 hours, I have a feeling na baka mamaya provision yan for lunch. Kasi, 'di ba, yung batas natin sa 8 hours of work, sa isang araw, isang work day, entitled sa isang oras na lunch yung isang empleyado, no? Now, kung ang employer nagpapadrive, so parang understood na meron kang lunch break. No, baka sa ganong context kinuha yan. Kung 24 hours, siyempre ibig sabihin meron kang tatlong break period dyan na tinitingnan, ano, possible. So baka doon pumapasok yan. Ngayon, kung hindi naman sa ganong context yan, tapos usapan nyo talaga, doon pa lang sa point of hiring, eh, monthly paid ka, i-analyze mo kasi ang monthly paid, ibig sabihin, while 365 days, that's good only for 8 hours na trabaho, 'di ba? Subject pa rin yan sa rule ng overtime, sa rule ng night shift differential, so on and so forth, lalo na kayo kung naka 24-hour duty kayo. So that question requires further information kung ano. Ako, I'm just giving my best guess na baka may kinalaman sa break period or sa lunch yan. So, kung ano ang totoong kwento dyan sa 4 hours na binabawas sa'yo, paki-comment mo sa video na to para magawa natin ng follow-up video to explain your situation insofar as being a monthly paid employee is concerned. So just to recap, pag sinabi mong monthly paid employee, that's an employee considered paid for 365 days. So dapat pag kinompute mo yung 365, yung monthly pay niya by divided by 365, hindi magbe-below sa daily minimum wage yung mga empleyado. Normally naman sa actual implementation or practice, yung mga nag-monthly paid talaga, medyo may konting katungkulan sa kumpanya. So very minimum ano dyan, mga bisor yan, no? Or mga matataas na level ng rank and file. Yan ang binibigyan ng pagkakataon na magiging monthly paid employee sila, no? So again guys, thank you very much, no, for watching this video, and if you find this helpful, share this with your friends, your colleagues, and your family members, or any person you think may benefit from this information. You can take note, yung ating advocacy wala sa employer or employee. Ang advocacy natin is more about education, about sharing the knowledge doon sa ating mga audience na hopefully kay mapa-employer ka, employee ka, and you will benefit from this. Thank you for watching, and I hope to see you in my next videos. God bless.